Hello mga idol. Ang ulam natin ngayong gabi ay manok na minarinate ko sa kalamansi, ah, bawang, toyo, yun lang oh. Ayan to. Ayan, piniprito ko na. Ayan oh. Ayan oh. Ang sarap-sarap nito. Oh, yummy, yummy. Nagsawa na ako sa gasol. Kaya ito, ito na ang gamit ko ngayon, kahoy. Oh. Kasi ang gamit ko dati sa pagluluto, puro high tech. Ayan, puro high tech mga nanawa na ako. Kaya sabi ko, ito na naman. Ito naman ang ano, kahoy. Oh. Kasi pag nagluluto ako, puro na lang oh, puro na lang dipindot. Oh, puro na lang dipindot. Yan. Oh. Eh, pwede naman sa kahoy. Oh. Ma- masanay kayo ng mga ang, ang mahal ng ano, ang mahal ng gasol. Oh, itong may kahoy libre oh. Jesus. Yan oh, oh. Libre yan oh. Ah, pag yung gasol pag wala kang isang libo hindi ka makasaing eh. Ayan oh. Oh, yan ang gasol ko dito oh. Sawa na ako sa mga high tech na gamit. Kaya ito naman ang gamit ko ngayon. Kahoy. Oh, tama na eh. Kahoy-kahoy lang para makatipid. Oh. Oh, sawa na ako sa mga gamit ng mga mamahalin. Dito na ako sa ano, yan oh. Oh. Subscribe naman mga idol.